Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, performance ni Ana Patricia Lorenzo Diaz. Kumabog ba? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss International Queen tayo ngayon. So ito nga, kanina nga naganap na ang preliminary competition nila at talaga namang masasabi ko, bongga! Grabe, panalo ang production, no? Syempre, ayan yung nagpo-produce ng production ng director. Ang director ng Mister International Queen ay iisa ang director ng Miss Grand International. Kasi yung na-meet ko nga, ayun nga. So, grabe. Iba talaga, sabi niya sa akin, ay abangan mo ang finals ng Miss International Queen. Mas bongga, mas pasabog. At hindi naman ako magtataka kasi nga nakita naman ninyo, grabe talaga yung performance <laughs> ng mga candidates dito, di ba? Diyos ko, grabe, ang ganda ng entablado, ang galing ng host, tapos, ayun. So, syempre, nakita na natin nag-perform ang twenty-two candidates ba? twenty-two candidates or twenty-four candidates dyan sa entablado ng Miss International Queen na ginanap nga sa Pattaya. So, para sa akin, maganda ang performance ni Brazil, Cuba, Ecuador, Japan, Laos, Malaysia, Nicaragua, Nicaragua, Peru, Philippines, Taiwan, Thailand, Turkey, U S A, and Vietnam. Mm-hmm. Sila yung nakita ko na grabe yung performance. Ang galing, di ba? Actually, may tinanggal pa nga ako dyan eh. Pero kung pag-uusapan talaga natin yung performance nila ay winner. Gusto ko din ipasok din sa swimsuit round, oho, yung pambato ng ano, Czech Republic. Hindi siya maganda pero I think napakabait niya. Oho. <laughs> So, yan. At nakakaloka. So, grabe ang kabugan ng mga girls. Pero kasi kung sasabihin natin na sino ba talaga yung babaihan ang kilos, iilan-ilan lang talaga sila. Yung katawan nila ay babae, tapos yung kilos nila ay babae. Pero kasi hindi ko kasi alam eh kung paano to ipapasok sa semifinals, kung sino yung pipiliin. Pero isa lang ang nasisiguro ko, performance ng ating pambato dito sa Miss International Queen ay talaga namang pasok sa banga. Oo, si Ana Patricia Lorenzo Diaz. Yes. Kung pag-uusapan natin na babaihan, ay talaga namang babaihan ang ipinakitang performance ni Ana Patricia Lorenzo sa swimsuit round. Diyos ko, ang linis, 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 linis ng kanyang pasarela. Gusto ko yung detalye, talagang kita mo yung details. Kung kagabi, sinasabi natin na sana si Kurt Bondat ay nag, ano, nag-perform. So, eto naman. <laughs> Nag-perform talaga siya ng bonggang-bongga kasi maganda ang kanyang execution. Oho. Si Ana Patricia, masasabi ko, in fairness naman sa kanya, maganda ang styling, panalo ang makeup, di ba? Panalo ang hairstyle, oh, di ba? So, sabi ko nga noong ano, nung nag-event sila dito sa Bangkok, sabi ko, Ana, ano ang magiging ayos mo sa darating na preliminary competition? Ganito pa rin ba yung hairstyle mo? Yung para kasing kulot-kulot. Sabi, sabi niya, pinag-iisipan pa daw nila. Sabi ko, sana ibahin mo para at least, di ba, mas bongga. So, kanina, straight lang. As in, ang nakita ko sa kanya, very Filipina beauty, na straight lang yung hair. Pagkatapos, panalo yung kanyang swimsuit. Talagang fit na fit sa kanya at bumagay sa kanya ang kulay ng swimsuit. Tapos, yung pasarela niya, swak na swak talaga. Tama yung timing, tama yung lakad, tama yung posing. Pero syempre, hindi naman perfect, di ba? Ang napansin ko, kung dadagdagan niya pa to ng more energy, yung kumbaga magiging energetic siya, ayun, mas panalo, di ba? Pero tama yung performance niya kanina, okay na yon. Parang sa akin, swak na yon. So parang sure tayo na makakapasok siya sa top twelve. Mm-hmm. So, wala na akong masasabi pa. Maliban lang doon, sana pagdating ng finals, dagdagan niya lang konti kung yung energy, kumbaga i-level up niya lang para mas kumabog pa ng todo-todo. Yun lang yung akin ha. Konting eksena pa, ganon. And then, pagdating naman sa ipinakita niyang performance sa evening gown, ay nako, bongga yung kanyang evening gown. Gusto ko yung, yung ano, yung style, oo, panalo din. Actually, hindi ako fans ng mga evening gown eh. Oo, nahihirapan akong tumingin sa kanila. <laughs> Parang kung sino lang yung nakikita ko nag-glow. Pero sa kanya, gusto ko yung kulay malamig sa mata. Ito yung parang uh, light blue na may pagka-green. Parang national costume niya rin yung kulay, di ba?
Na see-through yung dating. Ang ganda ng details, ang ganda ng style. Tapos gusto ko yung may pa-cape, talagang pak, bumagay. Ang ganda ng performance. So, yung makeup tama, yung ngiti tama, yung galawan tama. Hindi masyado kumakabog, hindi agaw eksena. Just, ano lang, show it na para ka lang naglakad sa red carpet. Ganon. And then, parang feeling ko, malinis ang kanyang trabaho dito sa preliminary competition. Ayoko naman sana ikumpara ha. Parang mas nakita ko na mas level up yung galaw ni Ana Patricia Lorenzo talaga ngayon kung ikukumpara ko kay Lars. Aha. Pero parang feeling ko, malinaw sa akin, sa nakita kong performance niya, si Ana Patricia Lorenzo kayang pumasok sa top twelve. And then, parang feeling ko kaya niya rin mag top six, ganon. So, ayun yung nakikita ko for now. So, parang hanggang top six mararating dito ni Ana Patricia Lorenzo. Doon sa nagsasabing may El Tocuyo si Ana Patricia Lorenzo, parang hindi. <laughs> Oo. So, mukhang hindi kayo magtatagumpay sa wini-wish ninyo. Kasi parang feeling ko, pasok siya sa banga. Mm-hmm. At malinaw sa ipinakita niyang performance kanina, malinis, malinis na malinis yung kanyang galawan at maganda ang execution. Masasabi ko, isa siya sa mga nag-perform ng maayos at babaihan ang laban ng lola mo. Kaya doon sa mga nagwi-wish talaga, nako, si Ana Patricia Lorenzo, may El Tocuyo yan, parang feeling ko mali kayo. Mm-hmm. And then, parang feeling ko din na malayo yung mararating niya. Kaya niyang tumungtong hanggang top six uh, sa competition na to. Kung suswertehin, tignan natin kung makakapalo ba si Patricia Lorenzo sa top three. Uh, kasi after ng, ano yan eh, twelve, six, and three. So, tignan natin kung makakarating siya doon sa top three. Kasi si Lars, ang narating ni Lars ay hanggang top six. So, ayun yung unang-unang nood ko na narating ni Lars ang top six. Actually, hindi naman yun ang unang-unang nood ko. Ang unang-unang nood ko dyan ng live, yung kay Pusha. Tapos, sumunod yung kay Lars. Tapos, may sumunod pa yatang isa. Aha. And then, ayun na, si Ana Patricia Lorenzo. Na actually, pang four times ko na to. And then, ayun. So, tignan natin kung kakabog nga ba ang Ana Patricia hanggang sa dulo ng competition. But for now, nakikita ko talaga kaya niyang mag-top, ano, mag-top, ano dito, hanggang top six ang kaya niyang marating. Mm-hmm. Sa performance na ipinakita niya kanina ha, ayun yung tansya ko doon. Pero hindi ko lang alam kasi malay natin kumabog pa siya hanggang top three or ano. Pero sa ngayon, ang mga nakikita kong matindi niyang kalaban dito si U S A.
Isa yan sa mga nakikita natin na talagang panalo din talaga. And then, isa din sa mga nakikita ko na makakalaban niya si Laos. Oo. So, pwede silang mag-top three ni, ano, ni Laos, si U S A at saka ni ano, but tingnan pa natin. Uh-huh. So, for now, mm-hmm, sa ngayon hanggang six na muna ako. So, pag-isipan ko uli at panoorin ko uli. And then, pagdating naman sa Q and A, oh my gosh, di ba may, ano, may speech sila. Panalo ang sagutan ni Lars doon. Gusto ko yung sinagot niya doon. Very real talk. Mapapagawa mo ang kalab-, ang, ang kaanyuan mo sa labas, pero yung utak, yung puso, hindi. Totoo naman yun. Parang walang pinagkaiba yan na pwede kang magpagawa ng ari mo, <laughs> pero hindi ka magkakaroon ng matres. Ganon. <laughs> So, yan. So, very real talk. And then, for me, ang galing. Ang galing ng deliv-, ano niya doon, ng pagkakadeliver niya doon sa sagutan niya. And then, powerful ang datingan. At tignan natin kung ano ang magiging eksena niya dito sa kompetisyon. So, yon. So, malakas naman pagdating sa beauty. Malakas yung beauty din ni ano, no, ni Thailand. Gusto ko din yung beauty niya. Pero yung Q and A na parang hindi nakasagot si ate ng masyado. Tapos, si Vietnam, panalo din yung beauty ni Vietnam. Kumakabog din. Tsaka sa Ecuador. Ayan. At saka si Cuba. Aha, panalo din. And then, syempre, nagkaroon sila ng mga special award. Yung mga special award, syempre, hindi rin nagpahuli ang pambato natin na talaga naman, oh my gosh, natuwa ako. Kasi sabi ko, finally, di ba? Finally, nagkaroon din tayo ng, ano, ng special award. So, isa sa mga nakakuha, syempre, ang ating pambato na si Ana Patricia Lorenzo, ang nakuha niya ay Inspiring Beauty. Oh. So, sabi ko, ay bongga, na, nakakuha siya ng award na to. And then, syempre, si Laos naman ang Miss Perfect Skin. Mm, si Laos. Tapos, si Miss Golden Shape naman, si Malaysia. Gusto ko si Malaysia. I love Malaysia. Yung time na nakausap ko siya, very, ano siya, confident, and then mabait, approachable siya. Tapos, ang ganda ng attitude. Mm-hmm. So, yon. So, Miss Golden Shape siya. Kaya natuwa ko kanina yun, nakakuha siya ng ano. And then, Miss Elegant Face naman, si Ecuador. Actually, maganda din si Ecuador eh, pag nakaharap mo siya. And then, Miss Congeniality naman ay si Cuba. Mm-hmm, di ba? Tapos, syempre, ang nag-Miss Perfect Performance naman Best performance naman ay si U S A. Yes! So ngayon, ang tanong dito, sino nga ba ang magta-top six? So ang magta-top six ba dito ay si Miss U S A, si Miss Philippines, si Miss Laos, si Miss Malaysia, si Miss Ecuador, at saka si Miss, ano, si Miss Cuba. Hmm, sila na ba ang magta-top six dito? Kasi ano yung binigyan ng award eh. So, tingnan natin yan kung sila ang magta-top six. Kung sila ang magta-top six, I think I choose sa top three, kaya ni ano dito, ni Philippines mag-top three. I think it's up U S A, Philippines, and Laos. So, pwedeng ganon. So, tingnan natin. Kaya, sana ipagdasal natin si Ana Patricia Lorenzo na sana mas malayo pa ang marating niya sa competition na to. At sana, sana lang talaga umabot siya hanggang sa dulo ng competition, di ba? Kasi syempre, honored pa rin natin yan. Lalo na kakatapos lang ni Kenneth Marcelino na mag first runner-up. Syempre, tayo naman ay hihilingin naman natin na magtagumpay. So parang feeling ko second runner-up. <laughs> O, di ba? Second runner-up. Tapos si, ano, si Kenneth Marcelino ay first runner-up. Tapos syempre si Kirk Bondad ang winner. <laughs> O, di ba? Diyos ko, nakakaloka. So, i-manifest natin yan. Kung kaya natin manalo, why not? And then, ayun. So, kinakabahan ako. Tapos, na-excite. So, yun. So, sana makapunta ako sa, sa book, ah, sa ano, sa, ano to? Sa Pattaya Book ah, sa Sabado. And then, masaksihan natin yan. So, I'm so excited. And then, ayun, laban lang Ana Patricia Lorenzo. Maraming salamat sa magandang performance na ipinakita mo. And then, for sure, tuwan-tuwa ang mga kababayan natin. Di ba? So, yun. And good luck! So, ano guys, ang tingin ninyo? Tingin ba ninyo malayo ang mararating ng ating pambato? At sino ang nakikita ninyo na possible na makarating sa dulo ng competition na to? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, sino sa tingin ninyo yung talagang nakikita ninyong pwedeng manalo at malakas sa competition na to? Ako, I think U S A. <laughs> So, yan. So, guys, kayo guys. So, syempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.